Ah, patong-patong ang kamay.
Ate!
Tay!
Ate!
Ano ba?
Patong ng kamay nyo.
Maiba maghugas ng plato. Ah!
Si tatay.
Wala pa nga, hindi pa nga nagano eh.
Lahat, lahat tayo nakaganta white.
Oh.
Tapos si tatay.
Oo, tapos si, si tatay nakaganon.
Ano ba? Wala pa. Hindi, hindi ako nakatingin eh.
Oh.
Maiba, maiba maghugas ng plato.
Ay, madaya kayo!
Wala! Maiba maghugas ng plato.
Ano, madaya si tatay?
ano yun? Ito madaya.
Maiba maghugas ng plato.
Ang dadaya.
Maiba maghugas ng plato.
Dikit. Oh, si tatay na iba.
Si tatay!
ano ah, ganun na ikaw.
Nakaganto ka! Bakit ako? Nakaganon ako.
eh, ganun ka.
Ulit. Oh, isa pa.
Maiba maghugas ng plato. Ah, tay, ikaw talaga.
Ay!
Eh, pareho ta.
Kasi iba yung sa'yo eh.
Yan ako, may iba.
Maiba, maiba maghugas ng plato.
May iba.
Ay!
Si ate naman, kanina pa siya
Ah, isa pa, isa pa.
Kamukha ni ate oh.
Hoy, ba't ba puro isa? Ang dadaya eh.
Kanina pa si ate hindi gumagawa, puro siya cellphone
Dok, kailangan po ba talaga
Oo, eh. Nak, ikaw
ay.
mag-trigger warning para sa mga growers?
naman daw.
Ano po ang mga basics o palatandaan na
Oh, sige!
Naggagano ng tapos.
kailangan na itong Polkadot
Ah, sige, isa pa, isa pa. Ah, lahat ng, pag hindi na taya siya, pag hindi na, gan, na ano siya yung
Ang daya ni ate siya yung hindi nag-aano eh.
Balido Arevalo.
taya talaga. Ah, tayong dalawa, may score na tayo.
Pangalawang, pangalawang tanong ko na so tanong mo dira.
O, dali.
Ayan, so shout out sa iyo.
Ikaw na mag.
Sagutin natin yung